Vlogger na si Canada Girl, umamin na sa kalokohan nito.
Nag-ingay lang ba kaya sa social media para pagtakpan ang dapat itago? Totoo nga bang nagkabayaran? Binayaran nga ba siya ng vlogger na si Cherry White para gumawa ng kwento? Kaya naman trending ngayon sa social media ang inaming ito ni Canada Girl, na hindi inaakala ng maraming madla. Noong magkasintahan sina Boy Tapang at Cherry White, maraming pangalan ang lumitaw na babae umano ni Boy Tapang, dahilan ng palagiang away nila noon ni Cherry White. Isa na nga dito ang ibinuking noon ng nakakalab din ni Boy Tapang na si Hannah, dahil nakatanggap ng masasakit na salita mula kay Cherry White, hindi nito napigilan na maglabas din ng revelasyon. Ito ay matapos niyang sabihin na bago umano si Cherry White ay may babae si Boy Tapang, na ang pangalan ay Maui. Bukod dito, ang naging maingay pa na si Canada Girl, na siya umanong legal na asawa ni Boy Tapang, sa lantaran noong relasyon ni Cherry White at ni Boy Tapang, lantaran din ang paninira sa kanila ni Canada Girl Vlog, na siyang nagpupumilit noon na asawa ni Boy Tapang at sinasabing kabit si Cherry White. Sa galit nga nito sa dalawa ay ipapakulong umano niya ang mga ito. Pag-uwi niya rin daw sa Pilipinas ay talagang magtutuos sila ni Cherry White. Masasabi nga talagang maraming naging sabit si Boy Tapang nang maging sila ni Cherry White. Ngayon nga ay may isiniwalat si Canada Girl patungkol sa katotohanan ng lahat. Umamin na nga ba siyang binayaran lang siya ni Cherry White para lumabas na babae ni Boy Tapang? Ito na po, may aaminin na po ako, nakiusap sakin si Cherry White, na dahil mahal niya si Boy Tapang na e-content ko sila, na magpanggap ako na asawa ako ni Boy Tapang, para yung mga iyong pangalan ko at para masapawan yung babae ni Boy Tapang, aniya. Dahil mahal daw siya ni Cherry ay pinagtakpan niya ang dating partner, kaya doon na umeksena si Canada Girl Vlog, para umano siya ang lumabas na babae ni Boy Tapang, at hindi ang tunay na babae nito. Aamin na ako, para sa'yo to Boy Tapang, pinagtakpan ka namin ni Cherry White, dahil may babae ka, kinontak ako ni Cherry White para pagtakpan yung kalokohan mo, ngayon ako ang umangat, nasapawan na yung babae mo. Pag-aamin pa ni Canada Girl, hindi raw umano nagmukhang masama si Boy Tapang sa tao, dahil ang iniisip daw ng mga ito ay content lang.
Pero ang totoo niyan, meron ka talagang babae, dagdag pa ni Canada Girl. Pinakita niya rin ang conversation ni Boy Tapang at babae nito. Block muna kita ha, delete convo muna ko. Nagpapakita ito na nagsabwatan sina Cherry White at Canada Girl Vlog para talaga sirain si Boy Tapang. Taliwas ito sa sinabi noong nakaraan ni Canada Girl na walang alam si Cherry White sa kanyang plano. Inulan naman ng pambabatikos ang revelasyon na ito ni Canada Girl.